Hello guys! So for today's vlog ay magluluto tayo ng gulay guys. Para mas ganahan yung mga bata, maglalagay tayo ng sahog na karne. So ayan na guys. Ihahanda ko na yung aking mga lulutuin guys para makapagluto na tayo. Ayan na guys, igigisa na natin yung ating garlic at ang yung ating uh, onion guys. Ayan. At ilalagay na rin natin guys yung ating meat. Maglalagay ako ng meat na sahog sa gulay para mas gaganahan yung mga bata na kumain. Kasi pa, ni, ano na guys, yung hiniwa-hiwa ko siya ng maliliit para ma, hindi na nila mapili yung karne na tanggalin sa gulay. Ayan. Parang giniling na siya guys. Gisa-gisa lang natin yan guys hanggang sa medyo mag-brown-brown yung ating meat. Ayan na. Malapit na guys. At kapag medyo brown brown na yung ating karne at naluto na siya guys, ilalagay na rin natin yung ating gulay na ating nahiwa-hiwa ng maliliit guys. Ang aarte ng mga alaga ko kapag malaki ang hiwa, hindi nila kinakain. Kailangan liitan ko guys. Ayan. So takpan muna natin para maluto yung ating gulay. Lalagyan natin konting tubig lang guys. Ayan. At maglalagay na rin ako guys ng kanyang seasoning na oyster sauce at saka yung magic sarap para mas mamagic yung sarap ng ating gulay guys, kahit na simpleng luto lang. Ayan guys.
Ayan na guys, luto na yung ating gulay. So, pwede na tayong kumain. Yummy yummy gulay and very healthy guys. So, thank you for watching. Hope you enjoy. Bye-bye.